Okay lang. Kahapon lang. Loka-loka ka. Baka mamaya maniwala sila kung nasaan ako. Loka-loka ka. Ha? Ayoko mag-exercise. Lalong sasakit ang braso ko. Ayoko nga. Sasakit ang braso ko. Naku, lalong lalaki braso mo dyan. Bahala ka. Ayoko. Ikaw na lang. Ayoko, ikaw na lang dyan sa kwarto. Dito na ako sa ano, sa sala. Ayoko. Game, okay na. Peace!